Kung <clears throat> mag-cutting mo og bakal, mga bossing, ang iyong kanang blade sa gabas sa putha, mga bossing, nani, mga boss, handle, mga bossing. Tudluan ta mo kung saon, mga bossing, para dili mo maglisod, mga bossing. Nani na, mga bossing, oh. Kung nani mo ang blade, mga boss, yung ipon kung asa dapit nag-atubang, mga boss, dapat na kuan, mga boss, para di mo maglisod kay nani. So, kung sugat gud, kung ang hait niya, mga boss, is paana padung di hait, mga boss, ya tulak imong kagamit, mga boss. May handle mga boss, kung asa to na atubang, ano sa atubang, balik karon mga boss. Ang iyang hait, mga boss, din sa bira, mga boss. Ayan, mga boss. Ano mo sa mga boss? Oh, ano, mga boss. Para dili ka magproblema, mga boss. Wala kay handle, mga boss. Kay dili man siya mabikil, mga boss, kay kuan man. Bira man. Dili siya mabawog, mga boss. Ah, mga boss. Tara yung agi, mga boss. Lawom na dayon sa mga boss. Pila pa lang kabirahan. Lawom na. Ah. Abot na sa katunga, mga boss. Pag abot sa katunga, mga boss, pwede na natin at sa balian, mga boss. Kahit man. Na, mga boss, eh. Gamitan nimo siya og ano, mga boss. Suod nimo sa bawganan, mga boss. Eh. Ano mo? Dali siya, mga boss. Salamat, mga boss.